Ano, pwede ka ba?
Oo naman, pwedeng pwede.
Sakay!
Yan ang gusto ko, mabilis.
Bilis! So, magkano?
Aba, madam. Mahina ang gis dyan.
Babe, dami mo nakain kanina ha.
Oo, nabusog ako.
Tataba ka lalo niyan.
Ay, grabe. <laughs> Pero thank you ah, kasi ano.
Uy, Bes!
Uy, Besh!
Ikaw ba yan? Kamusta ka na?
Mabuti! Kamusta ka?
Ah, ito okay naman. Ah, nga pala si Earl, fiancé ko.
Ah, nice meeting you.
Hi. Nice meeting you.
Saan ang punta mo niyan ngayon?
Ha? Ah, sa boyfriend ko.
Oh, tagal natin hindi nakita, may boyfriend ka na ngayon ha?
Siyempre naman, Besh, no?
Pakilala mo naman sa akin yan, Bes.
Sige ba?
Ah, ganito na lang, di ba? Magba-Valentine's na, babe. Baka gusto mo mag-double date na lang.
Sige, sige. Bakit naman hindi?
Okay lang ba sa'yo yun, babe?
Best friend mo yan eh. Siyempre, okay lang sa akin.
Okay, sige ha. Okay ka dun ha.
Oo, sige, sige.
Yun pa rin ba yung number mo?
Oo, yun pa din. Message, message na lang, ah.
O sige, Bes, may message kita ha.
Sige, sige. May pupuntahan pa ako eh.
O sige, Bes, see you ha.
Bye!
Bye.
Ah, babe.
Parang napasubo pa. Bad trip naman, oh. Pasubo pa ako. Bakit ko pa kasi nasabi na may boyfriend ako? Ngayon, nagka-problema patuloy ako ngayon. Saan naman ako kukuha ng boyfriend? Bad trip talaga. <sighs> Paano na ngayon to?
Sana makajackpot ako ngayon. Yun, customer! Magandang gabi, Binibini.
Ano, pwede ka ba?
Oo naman, pwedeng pwede.
Sakay!
Yan ang gusto ko, mabilis.
Bilis! So, magkano?
Aba, madam. Mahina ang gis dyan.
Teka, teka. Mali ka nang iniisip mo, ah. Ang gusto kong gawin mo ay magpanggap ka na boyfriend ko sa Valentine's Day. Sa harap ng best friend ko at girlfriend niya.
Aba, yun lang.
Yun lang.
Okay, sige, G.
O sige, deal. 10K.
Yun naman pala eh. G.
O, ilagay mo yung number mo dyan. Siguraduhin mong pupunta ka.
Walang problema.
O sige, sige na. Basta sa Valentine's Day ha.
Alright.
Babe, pasensya ka na ha. Medyo late sila ngayon.
Naku, babe, okay lang yun. Tsaka, best friend mo naman yun. So, okay lang maghintay tayo.
Friday kasi ngayon, medyo traffic.
Naku ba, okay lang yun. Minsan na nga lang kayo magkita eh.
Hi guys!
Ano pala? Bes!
Uy, pasensya na ako na late kami. May dinaanan pa kasi kami.
Halos kararating lang din naman namin eh.
Siya nga pala si Lester, boyfriend
Ay, Lester, Lester.
Ah, eto.
ko.
Yeah.
Ah, nga pala. Si Earl, girlfriend ko.
Ay, Lester, Lester pa.
Earl po.
Yeah.
So, order na tayo?
Oo, tara, order na tayo.
Ah, pero bago yun, may surprise ako sa'yo, babe.
Eh, paano ba yun?
Babe, Happy Valentine's.
Wow, thank you naman, babe.
Uy. Sweet naman.
Nag-effort ka pa dito. Salamat.
Siyempre naman, babe, para sa'yo, ibibigay ko lahat, diba?
Kaya ako sa'yo eh. Pero thank you ah. The best ka talaga, babe.
Ah, nga pala, Bes. Gano'n na pala kayo katagal ni Lester?
6 months.
1 year.
1 year or 6 months?
Actually, ang ibig sabihin niya, 1 year niya ako niligawan, pero 6 months pa lang kami mag-boyfriend.
Tumpak? Yeah, 6 months.
Babe, 1 year and 6 months.
6 months.
Parang ganun na nga.
So, paano guys? Order na tayo.
Order na tayo.
Ah, yung waiter.
Uy! Lester!
Oh, ba't nandito ka?
Eh, meron akong inihingi.
Teka lang guys ah. May pinasasabi pala sa kumpare ko. Dito ka muna, dito muna.
Mm.
Ba't nandito ka?
Ikaw ang bakit nandito?
Babe, ihi mo na ako.
Yes, babe.
Nakabanyo na ako eh.
Sige, babe.
Kanina pa ako nagpipigil.
Walang problema, babe.
So, pwede kayo muna mag ano ha.
Okay lang, sige.
Hintayin mo. Sige, ito muna kayo.
Sige, babe. Bes, huwag kang magagalit ha.
Ano yun?
Pero masama ang kutob ko sa boyfriend mo.
Bakit naman?
Alam mo naman, di ba? Malakas ang kutob ko. Matagal na ba kayo magkakilala?
Oo naman. Eh, maiba tayo. Ikaw ba? Kamusta naman kayo nung girlfriend mo tong si Earl?
Alam mo, Bes, sa kanya ko lang naramdaman yung hinahanap ko sa isang babae. Sa kanya ko lang talaga naramdaman yung tunay na pagmamahal. Alam mo, Bes, tinigil ko na yung pagiging chick boy dahil sa kanya. Halos buong buhay ko nagbago dahil sa kanya.
So, mukhang masaya ka na sa kanya.
Oo, Bes. Pero Bes, mag-iingat ka ha.
Oo naman, Bes.
Bes, bago matapos tong gabi, gusto pa nga pala kitang imbitahan sa kasal namin.
Kasal?
Oo, Bes. Magpapakasal na kami.
Alam mo, mukhang masaya ka na nga dito kay Earl. Masaya na din ako para sa'yo, Bes.
Mag-ingat ka lagi, Bes, ha? Sana maging masaya ka rin.
Oo, Bes.
Sana maging seryoso ka na din.
Thank you, Bes.
Basta, huwag kang mawawala sa kasal namin, ha?
Oo naman.
Alam mo naman mag-best friend tayo, eh.
Siyempre naman ikaw pa.
Ang dami kaya naghahanap sa'yo doon.
Naman to, kasi sira mo yung racket ko. Diyos ko naman.
Racket?
May racket nga ako.
Ay, paano racket?
Bubulyasin mo pa yung... Ay, Diyos ko naman. Tsaka ko na sa ipapaliwanag. Punta mo na ron. Ayusin ko na muna to.
Pasensya na.
Sino?
Ano ko?
Ay, pasensya na.
Thank you. Ano nangyari sa'yo kanina?
Ah, si Kumare. May pinasasabi lang si Kumpare. Medyo si Hindi ko pinasasabi nag-away siguro.
Yung order natin, nagugutom na ako, babe. Saan na kaya?
Kaya, babe, pero parating na rin yun, babe.
Hinihintay na lang natin yung order.
Tama, gugutom na rin ako.
Ito na nga. Gutom na ako eh.
Oh, Lester. Salamat ha.
Sakto ah. Kaso, <clears throat> hindi ko matatanggap to. Tulong ko na lang sa'yo.
Naku, hindi. Tanggapin mo na yan. Ano ka ba? Sinayang ko yung oras mo, kaya kailangan bayaran kita. Oo nga pala, Lester. Huwag ka ma-offend ah. Alam mo, magbagong buhay ka na kaya. Ito ang business card ng kaibigan ko. Actually, for formality na lang to. Mag-apply ka. Kasi naghahanap sila ng marketing executive.
Salamat ah. Actually, <clears throat> hindi ko naman talaga gustong ginagawa ko eh. So, para lang to sa pamilya ko na wala din sumusuporta. Kaya napupush lang din ako sa... Ay, boy talaga. Hirap kumita ng pera kasi. So, salamat dito at binigyan mo ako ng <clears throat> siguro bagong pagbabago. Gusto ko na rin talaga magbago. Kaya, titake ko tong offer mo. Maraming maraming salamat.
Oo naman, Lester. Alam ko naman na mabuti kang tao eh. Salamat ulit ha.
Thank you.
Thank you, Lester.
Susunod.
Bye. Ingat ka.